May problema kaming dalawa eh.
Pang tiyan. Hindi nyo na kailangan mag-sit up.
Buka no.
Ha?
Virgin pa.
Yun.
Ayos!
Kamusta po?
Well, 799 excellence na! Di ba?
Hoy, putang ina mo! Di
Good evening, sir.
Ay, good evening.
Welcome to Victorian Beauty Lounge. Ano pong hanap nyo? Pasok po muna kayo. Pasok po muna kayo.
May problema kaming dalawa eh. Balita ko meron daw exilist dito.
Oh, Exilis, meron.
Yun. Tama-tama. Tay, dito po kayo.
Ah,
Yung Victoria Beauty Lounge po kasi may ino-offer na Exilis na pang tiyan. Hindi nyo na kailangan mag-sit up.
oo.
Papayat agad kayo doon. Meron kami ino-offer doon.
May pag-asa bang...
Oo naman po. Tara, dito po tayo.
Halika.
Eh, yung pots nyo, kayang tunawin dito yan sa BBL. Yan.
Ah, talaga?
Ako, huwag ka maniwala dyan. Niloloko ko lang yan. Wala nang pag-asa yan.
Ah, ganon?
Mami, meron pa po silang pag-asa.
Bakit?
Kasi maganda yung offer namin. First time dito yan sa Pilipinas, sa BBL, yung Exilis.
Tangina, laki-laki ng tiyan. Tignan mo, parang 9 na buwan na ang tiyan yan. Ayan, parang nanganak na yata yan.
O ganito, Tay, papakitaan natin si nanay habang Ay, Mommy gangster pala.
Ang nanay!
<laughs> Tara po!
Siya ba si Mommy Gangster?
Ay, yung napapanood niyo pong magaling. Gusto niyo pamura ko po kayo?
Walang kwenta yan.
<laughs> Ay, wala daw po kayo kwento.
Oo, oh, eh, girlfriend ko dati yan.
Ah, talaga po? Sweet po ba?
Gusto ko lang.
Sweet po ba?
Binaliwala ako.
Ay!
Bakit naman po binaliwala niyo?
Ay, ay, ay!
Pinagpalit ako.
Ayan!
Kanina nakita ko.
Saan po?
Ang kasakasama.
Sino po?
Si Peter.
May-ari nito.
Si Keeper?
Oo.
Loko yun ah.
Mabuti na lang.
Birador ng Cavite yun eh.
Si Keeper?
Oh.
O Tatay King, tigilan mo anong pinagsasabi mo, ex mo ko. Hindi ba nga kita sinasagot? Tsaka virgin ako, tay. Hindi mo ako makukuha basta-basta.
Uy. Kung natatandaan mo, ang nakakabalam lang sa atin, mga anak mo.
Ay, tay, pag ginusto ko, walang pakialam mga anak ko. Pag gusto kita, sinagot na sana kita. Palitin mo muna yung tiyan mo.
Tay, baka mapalambot yung puso. Baka meron kayong gustong ikanta na talagang makakalambot ng puso.
Gusto mo, kantahan kita
Yeah, sample,
Subukan na,
eh.
sample.
sample.
Subukan mo.
Ha?
Gusto mo na naman mabuhusan ng ihi.
Yan, harap si Mami.
Ayoko na, ang Panginoon.
Sige, ayusin mo yung kanta mo.
Baka galing Arinola pa po yun, tatay.
Oo, talaga.
Yung binuhos niya sa akin, arinola.
<laughs>
Ihi niya. Ang panghi.
Nang madaling araw?
Oo, na.
Ganun pala ang ihi ng matanda. Panghi.
Tangin na, tay.
Totoo.
Sino matanda? Walang matanda dito. Virgin pa ako.
Yun. Virgin ka?
O, di ba kaya nga nasisira ulo mo sa akin?
May anak ka, tatlo.
Ay, tay, nagpa-ligate na ako. At saka, pinasara ko na.
Apat pala.
Anim, anim, tay, anim.
Meron ka pang anak na kalbo, di ba?
Oo, tay.
Ano yung pinagmamalaki niyo? Ba't nasasarapan ng mga ano sa inyo?
Muscle control.
Maglalaki yun, ma-JL kayo ron.
Yan, pag natikman ni tata yon.
Kaya pala, loko-loko si...
Oh, ano yan eh, malaki yung kanya, nag-ano yan.
Sandali. Sandali ah, abangan mo kami. Halika.
Okay po, opo.
Halika na tayo.
Ayan na, boss.
Excuse lang po ah.
Dito lang po tayo, boss.
Sige, sige.
Yeah.
Subukan mo ulit tawagin ako nanay. Sasapakin na kita.
Mami po, mami. Bali dito po yan, yung 3,000, 30,000 sit-up, hindi nyo na kayang, sa hirap nun, may offer kami sa inyo. Napakabilis. For only 799 lang.
Hindi na yung 30,000 na sit-up?
Wala na, hirap po yun. Papawisan ho kayo doon. Baka sumingaw pa si Buwan.
Mahal.
<laughs>
Bakit? Doon sa gagawin mo sa amin?
Ano po yun? One session lang po yun, 799. Pupunta lang ako kayo dito. Magkakaroon agad ng matinding resulta po yun.
Ah, sige, halika na.
Yun!
Pasok na tayo.
Tara na, boss.
Ah, dito na rin ako.
Ako muna ha.
Dito kayo. Sir, sir, okay na po kayo, sir?
Okay na.
Ha? Sir, okay na po kayo, sir?
Yan ang sinasabi ko.
Okay, sir, okay na.
O, di ba? Kamusta, tatay?
Ayos.
Ang galing!
Kamusta po? Grabe, di ba?
Ikaw na ba yan?
Oh, ikaw na. Ikaw na rin yan.
Oo, ang galing oh. Ang galing dito sa BBL talaga.
Ang galing talaga, nakakapayat. Pero nakakaiba ng lakad.
Tara, tay! Tara, tay! Sabi ko sa inyo, dito sa BBL, napakaganda rito. Hindi nyo na kailangan maghirap ng sit-up, sit-up. 799 lang.
Talagang pwede na akong lumaban kay Mike Tyson, no?
Magugustuhan ka ni nanay. Dito si nanay.
Yari ka talaga, nanay.
Ay!
Napakagaling talaga dito.
Mami!
Hoy! Putangin naman dito ako!
Kita mo naman yung tsura ni tatay.
Di ba inayawan mo ako dati?
Tangina mo ah!
Tignan mo naman ngayon.
Okay na ba ngayon?
Yeah.
Tangina, ang laki ng pinagbago mo!
Ang bilis lang. Dito lang yan sa ano.
Hoy!
<laughs> Dito lang yan sa ano. BBL 799 XLS na. Diba?
Hoy, putang ina mo! Hindi mo ba ako na-appreciate? Nagpaganda rin ako!
Gosh, parang ganun lang naman. Paulit-ulit lang.
Parang...
Pag gumanda ka, papangit ka ulit.
Hoy, virgin ako!
Imagine! Ayaw namin yan. Tignan mo namin to.
Uy, tangina mo ah! Gago ka!
Sa yung parte mo, hindi ako eh.
Eh, kasama kita eh.
Asawa hindi pa nagpapayat, hindi mo kasama lalabas.
Iwan ka na dyan?
Tangina mo to na nandadamay, no? Hoy, puko ng ina mo!
Mag-date na lang kayo.
Akala mo ang pogi-pogi mo!
Okay lang.
Di mo ako na-appreciate, ganda-ganda ko ngayon.
Ha?
Ate,
At least makapil naman ako.
And yun, feel free to visit VBL, Victorian Beauty Lounge. Meron siyang 8 branches. So, pwede kayo sa Moonwalk Las Piñas. Nandiyan kami kanina. So, yung 99 pesos na IPL, pwede nyo i-try. Pinakamura, first time in Philippines. And then yung 2,000 pesos, good for 1 month na eyelashes. So, meron din silang pampapayat ng abs. Hindi mo na kailangan mag-sit up ng 30,000. Meron silang one session, 799. So, yan yung mga package nila, 8 a.m. to 10 p.m. Please do visit VBL, Victorian Beauty Lounge. Maraming maraming salamat po from Mewo TV and thank you, Lord.